Matandang palaboy sa Barangay Malinta, Masbate City. Nagulat ang lahat, patay na pala ito. Ayan mga amigo, adi kita niya na sa Barangay Asid. Didi sa lugar san akon ama. Ayan, shoutout na lang sa mga uh, Alba family. <laughs> Lakat-lakat na kita di. At ito nga mga amigo, nakarating ako dito sa Barangay Malinta, Masbate City kasi mamili kami ng mga uh, ulam. At dito nga, pagdating namin dito, nagulat na lang ako, maraming tao at syempre may mga kapulisan, mga amigo. Ito nga, nakiusyoso muna tayo at tinitingnan natin kung ano meron. At ito nga, napansin natin, isang matandang lalaki nakaupo. At parang wala nang hininga ito mga amigo. At nagtanong-tanong na ako kung ano nangyari. At dito meron tayong nakausap, si ate. Kaya ito, pakinggan natin yung salaysay niya mga amigo. Kanina pa yun ate?
Ano pa lang kay wala pa sin ano kay alas dose gil tunulan ito luto ni may bani.
Alas dose, alas dos na yan ah.
Oo, alas dose gil tunulan niya. Sana siya na rin sabi niya, tama na daw kuno ito na luto.
Ah, nag-istorya pa siya?
Oo, tama na daw kuno ito luto. Tama na kuno ini.
Ah, okay.
Tapos ginhatag man namon, ginhatag na sa kasigan, sa sa adi diyo.
Tapos nagingkod lang siya na.
Hindi man lang siya nag-iningkod.
Kaluoy man. Taga diin man natin.
Ilumbang ina siya.
May pare, sino pangalan sa nito?
Ilmo. Ilmo.
Elmo. Ah, apelyido sa niya.
Oh, sa anto ni Mane, sabi ni Mane niya.
Kilala lang sa pangalan na Elmo.
Oo. Oo.
Taga Lumbang. Part saan? Malinta.
Curtis na ba ako?
Ah.
Curtis?
Siya pala mga amigo, si Tatay Elmo, taga Lumbang, Barangay Malinta. Gala po siya dito sa Barangay Malinta mga amigo. Yan, matanda na po siya. Siya po ay palaboy dito sa Barangay Malinta at ang nakapansin po sa kanya, yung tatlong pulis mga amigo. Kaya nalaman na wala na po siyang buhay dahil napansin siya ng tatlong pulis na nakaupo at parang hindi na humihinga. Kaya ito nga, kinausap ng tatlong pulis si tatay pero hindi na po gumagalaw mga amigo. Kaya ito, nagtawag na sila ng rescue dahil nga po si tatay ay hindi na gumagalaw at hindi na rin humihinga. Sa mga kamag-anak po ni Tatay Elmo, ito po mga amigo, nadatnan po si Tatay Elmo dito sa public market ng Barangay Malinta na wala na pong hininga mga amigo. Nangyari po ito alas dos, mad, uh, pasado alas dos po mga amigo, pero nung alas dose pa, okay pa raw to mga amigo. Naglalakad-lakad pa raw to mga amigo at nag-iikot-ikot pa dito sa uh, ano, palengke ng Barangay Malinta. At napansin na lang ito ng tatlong pulis mga amigo, kaya nagulat na lang ang lahat na si Tatay Elmo ay wala na palang hininga. So ayun lang mga amigo, ingat tayo lagi. Hindi natin alam kung ano nangyari sa kanya. Sa, sa pwedeng kadahilanan sa katandaan o kaya naman meron siyang karamdaman mga amigo. At nga pala, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.